Naghayag naman na pag-aalinlangan sa Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Jr. kaugnay sa panukalang batas na mag-aatas sa mga negosyanteng dagdagan ng ₱100 ang pasahod sa mga empleyado sa pribadong sektor. Ayon kay Ortiz, hindi ito makatutugon sa totoong problema sa bansa. Sa kanila kasing pagtataya, nasa 10% lang ng mga manggagawa sa bansa ang mabebenepisyuhan nito. Malaking dagok din ito sa small and medium enterprise na siyang papasahan ng obligasyon. Ang epekto aniya ay bubunuin ito ng mga manggagawang kabilang sa informal sector na bumubuo sa 90% ng mga manggagawa sa bansa. Pero aminado si Ortiz, maganda ang tinatahak ng ekonomiya ng bansa dahil sa pagbaba ng inflation rate at pagbaba naman ng unemployment.
Slowly but surely, bumababa inflation. Slowly but surely, napapataas natin ang employment. Ano? Kaya wag na lang sana natin lagyan ng problema na hindi naman kailangan just to address a minority of our workers.